Yan guys, oh, daming bunga, oh, oh, di ba? Daming bunga, oh. <laughs> Eh, dito tayo ngayon kain. Ay, hulog. Oh. <laughs> Yan, ang dami guys, oh. Yan, oh. Eh, kain tayo. Hmm. May bagoong. Dito tayo sa silong. Hmm. Ito yung bagoong ko. Oh. <laughs> Yan, bagoong. Hmm. Yan, bagoong. Kain tayo. Sarap, di ba? Kain tayo. Yan, oh, bagoong na alamang. Ha. Mm. Mm, sarap. Mm. Mm. Bagoong na alamang guys. Oh, sarap. Mm. Sarap. Mm. Kahit kain tayo. <laughs> Dito ako ngayon sa taas. Sa bubong. Hmm? Ah, bagoong na alamang. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Hmm, nakyat ko sa taas kanina. <laughs> Ito na yung natira na mangga. Dami kong kinain doon sa taas. <laughs> Oh, kain tayo mangga with bagoong na alamang. Mm. Sarap guys. Mm. Mm. Sarap guys, bagoong na alamang. Mm. Sarap. Gusto nyo? Mm. Bagoong na alamang oh. Gusto nyo guys? Mm. Mm. Sarap. Mm. Ay, hulog. Mm. Halika, kain tayo. Mm. Mm. Bagoong na alamang. Mm. Sarap. Sarap. Yan, good morning guys. Kuha na naman tayo ng bunga ng mangga. <laughs> Kain tayo with bagoong. Mm. May mangga pa dyan. Oh. Di ba guys? Ah, with mangga dito. Oh. <laughs> Kain tayo, kain, kain. Hmm? With bagoong, oh. Oh, sarap. Mm. Mm. Sarap. Mm. Sarap kumain ng mangga. Mm. With bagoong. Mm. Sarap eh. Mm.
Mm. Mm. Mm. Hap. Mm. Ah. <laughs> Ah. Mm. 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 Sarap.